Kinumpirma po ng Philippine Air Force, mga kabombo, na nawawala ang isang F A fifty fighter jet matapos na mawalan ng komunikasyon sa isang tactical night operation itong gabi ng uh, Lunes, mga kabombo, o kagabi lamang ho ito. Ayon kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, sinubukan ng kasamang aircraft na muling makipag-ugnayan sa nawawalang jet bago bumalik doon sa may Mactan, Cebu. Patuloy ang malawakang search operation gamit ang lahat ng available resources upang mahanap na ang jet at ang piloto nito. Ayon kay Castillo, umaasa ang lahat na matatagpuan sila o matatagpuan ang mga ito sa lalong madaling panahon. Hiling naman nito sa lahat na manalangin o ipanalangin ang seguridad at kaligtasan ng mga nasa fighter jet.
Fighter jet went missing during a tactical night operations. The aircraft lost communication with the rest of the flight involved in the mission minutes before reaching the target area. The Philippine Air Force is conducting extensive and thorough search operations, utilizing all available resources to locate the missing jet fighter aircraft.
Bahagi po yan ng pahayag, mga kabombo, at pagkumpirma nitong si uh, Colonel Maria Consuelo Castillo. Siya ang nagsisilbing tagapagsalita ngayon ng Philippine Air Force.